Hello Mars and Pars! For today's video nga pala, ganap nga pala to ngayong araw. Tara, samahan nyo nga pala kami, kami ay naisipan nga magpaganda. Ay, charot lang. Kasi kahit gaano pa magpaganda ay wala naman talaga igaganda pa. At ito nga, sumakay na nga pala kami sa Piaggio mga kamars and Pars at tatlo nga kami dyan mga kamars. Pupunta nga pala kami sa salon mga kamars and Pars. O diba, sana all na lang uy. Kasi nga naisipan nga namin na magpagupit na kasi nga sobrang haba na din talaga yung buhok mga kamars and Pars at sobrang dry, kaya sabi ko magpagupit na ako mga kamars and Pars dahil hindi ko na talaga gusto yung itsura ko, o diba? Sana all na lang talaga uy. At ito nga mga Mars and Pars, for the video talaga kami mga kamars and Pars. Syempre dahil content creator tayo, kailangan lagi natin ng content, kaya ayun, kailangan natin mag-video kahit saan tayo magpunta mga kamarsi. At eto nga, nandito na nga pala tayo sa salon mga kamars and Pars at ang una nga nagpagupit ay si Ate Beth. At eto nga mga kamars and Pars, tamang antay lang si Ate Donna, tignan nyo naman. At habang nga nagpagupit si Ate, syempre ako tamang antay lang mga kamars and Pars, tignan nyo naman. Ang maganda dito sa salon na pinuntahan namin mga kamars and Pars ay pwede kang mag-relax kasi nga may sofa sila mga kamars and Pars. At habang nag-aantay ka, syempre tamang relax lang dito. Tignan nyo naman ito si Ate Beth mga kamars and Pars. Patapos na nga pala dyan mga kamars and Pars. Tignan nyo naman itong si Ate Diding mga kamars. Ay sumunod nga pala siya sa amin kahit hindi naman siya nagpagupit mga kamars and Pars kasi kakasalon lang niya. Pinuntahan niya talaga kami dito mga kamars and Pars kasi gusto nga niya kaming makita at habang nagpapagupit kami. Gusto talaga ata makita yung kagandahan namin. Uy, sana all na lang talaga. At pagkatapos nga ni Ate Beth, syempre mga kamars and Pars, hindi ako magpapatalo. Ako na naman yung nagmamaganda ngayon mga kamars and Pars at tignan nyo naman yung magiging itsura ko dyan. O, diba? Sana all na lang talaga tayo. Uy! Tignan natin yung pagkatapos nito mga kamars and Pars kung ano magiging itsura ko. Kung bagay ba talaga sa akin. Alam nyo ba, nag-request talaga ako kung paano ako gupitin mga kamars and Pars kasi nga gustong gusto ko yun. At mas maganda sana kung magpareban na mga kamars and Pars para hindi siya mag-fly away daw ang tawag mga kamars and Pars. Pero ayun, dahil wala tayong budget kaya ayun. Gupitin na lang muna talaga natin sa ngayon mga kamars and Pars. At gustong gusto ko talaga magpagupit para kahit papano mga kamars and Pars, mababago din yung itsura natin kasi nakikita ko sa salamin mga kamars and Pars, hindi ko na talaga gusto yung itsura ko. Uy, sana all na lang. At eto na nga mga kamars and Pars, oh, diba? Nakita nyo naman talaga yung itsura ko. Ano, bagay ba sa akin mga kamars and Pars? Bagay ba sa akin yung short hair mga kamars and Pars? O, diba?
Nagtatanong pa talaga, uy, kahit hindi naman talaga bagay. Wala na tayong magawa kasi andyan na yan.
At
Kinahapunan nga, bago nga kami umuwi, mga kamars and pars, eto na naman kaming tatlo. Pumunta nga pala kami sa bilihan ng mga isda, mga kamars and pars, kasi bibili muna kami ng isda pang ulam namin, mga kamars and pars, at sabay-sabay talaga kami. At pagdating namin dito, mga kamars and pars, ang fresh ng mga isda nila, mga kamars and pars. At ang daming isda, mga kamars and pars, pera na lang talaga yung kulang. Kaya ayun, bumili na lang kami ng tag 1 kilo, mga kamars and pars, para may panghapunan kami ngayong gabi, mga kamars and pars. O di ba tignan nyo, apaka-presko talaga, mga kamars and pars. At pagkatapos nga bumili, mga kamars and pars, eto na kami, pauwi na nga pala kaming tatlo, mga kamars and pars. O siya, hanggang dito na lang ang aking video, mga Mars. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye!